Ah, pumunta po ako dito para sa aking pansariling kagustuhan dahil po sa aking nararamdaman na sakit. Nagpapasalamat po ako sa medical mission na Pinoy Ako Partylist. Maraming maraming salamat po at God bless po. Sana po marami pa po kayong mapuntahan na lugar at matulungan.
Pinoy ako, ako po ay nagpapasalamat sa medical mission. Ako po na nandito para ipapacheck up po ko yung anak ko nga nagkakasakit na mayroon pong mga lumalabas sa katawan niya at saka sa problema ko po sa goiter po. Kaya maraming maraming salamat po.